SamMilby at Moira Dela Torre iniintriga, ito kaya dahilan ng deadma issue ni Catriona? Naiintriga ngayon ang pagiging close nina SamMilby at Moira Dela Torre na ikinokonek sa pang-iisnab ni CatrionaGray sa singer. Pinag-uusapan ngayon ng mga netizen ang pagiging malapit nina Moira Dela Torre at SamMilby. Nakulayan ang closeness ng magkuya, matapos deadmayan umano ni CatrionaGray si Moira sa isang event kamakailan. Sa viral na TikTok video, nagkita sa isang event sa Makati City sina Catriona at Moira. Nang tawagin sa entablado si Catriona ay isa-isa niyang bineso ang mga nadaanan niya kaya kitang-kita na pagtapat niya kay Moira ay may deadmahang naganap. May ilang sandaling natigilan si Catriona bago nito tuluyang nilagpasan si Moira. Sa gitna ng mga espekulasyon ng isnaban, napaisip ang ilang netizen kung ano ang posibleng dahilan para isnabin ni Catriona si Moira. Dito na naglabasan ang mga video kung saan makikitang super close sina Moira at Sam. Say tuloy ng mga netizen. Kaya pala hindi pinansin ni Kat si Moira kasi close sila ni SamMilby. Pinagpalit mo nga si Kat na halos nasa kanya na lahat. Si Moira ang GF ni Sam ngayon. Anong sa inyo mga ka-trend vibes, totoo kaya ang chismis na ito? Sa tingin nyo ba inisnab talaga ni Catriona si Moira?